Ay higit pa sa pagmamahal ng isang babae. Tunay nga napakapalad ng mga taong nakakasumpong ng isang tunay na kaibigan. Maaaring ipinagmamalaki mo ngayon na marami ka nito, ngunit ilan ang totoo? Hanggang saan ka nila dadamayan? Hanggang may pakinabang ba sila sa'yo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong nakasumpong ng paghanga sa kagalingan ng iba at naging daan ng pagkakahulog ng loob nito bilang kaibigan at bilang isang tunay na magkaibigan. Walang iwanan sa hirap at sa tagumpay. Ang kwento ni Muhammad Ali Dimaporo o yung tinaguriang Marcos ng Mindanao. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Muhammad Ali Dimaporo ay isinilang sa isang maliit na bayan ng Binidayan sa Lake Lanao noong 15 ng Hunyo taong 1918. Siya ay panganay sa walong magkakapatid at buong buhay ng kanyang kabataan ay namulat siya sa kahirapan. Lumaki siya sa kanyang mga lolo at lola at walang kaalam-alam ang batang si Ali sa kanyang buhay nung bata pa siya hanggang ipinagtapat sa kanya ng kanyang mga magulang na sila pala ay lolo at lola na niya. At ang kanyang tunay na mga magulang ay siyang sultan ng Binidayan sa kanilang bayan noon. Siya ay nag-aral sa elementarya sa Dansalan at kinilala sa kanilang paaralan bilang isa sa pinakamatalinong bata sa lugar na yun. Ito ay sa kabila ng hindi niya pag-aaral sa bahay dahil ginugugol niya ang marami niyang oras para kumita ng pera para sa kanyang pagpasok. Kapag Sabado at Linggo o kaya ay araw ng mga walang pasok, nagtitinda siya ng mga prutas at gulay, pati asin at asukal ay nilalako niya para lang masuportahan ang kanyang pag-aaral. At minsan pa ngang muntik na siyang mamatay nang mahulog siya sa puno habang nangunguha ng prutas para ibenta. Dahil sa kanyang pagsisikap at taglay na talino, tinapos niya ng 5 taon lamang ang kursong pampitong taon dapat. Dahil 2 beses siyang na-accelerate na noong mga panahong yon ang mga matatalinong estudyante pag nakitaan ng potensyal at advance ang pag-iisip ay naiaangat na kaagad ng kurikulum. Nag-aral siya sa University of the Philippines ng Bachelor of Law at nakagraduate siya dito noong taong 1938. Pero noong ding mga panahong yun, merong kakatuwang pangyayari ang naganap habang nagre-review sila para sa 1939 bar exam. Meron silang kapwa estudyante sa school na inaresto ng mga otoridad habang nagre-review para sa kasong murder na ibinibintang sa kanya. Pero sa panahon ng pag-uusig, hindi kumuha ng abogado ang batang estudyante at ipinagtanggol ang sarili ng mag